Mas enjoy ako sa pagpunta sa farm, pag-interview ng mga farmer.
Madalas pumunta sa mga farm si Dr.
Parang mas okay yata.
Roehl Briones kasi pinag-aaralan niya kung paano mapabubuti ang agriculture sector ng Pilipinas.
Oo, saka presko yung hangin, konti yung mga tao.
Isa siyang ekonomista na eksperto sa agricultural policy. At biruin mo, hinihingan din siya ng technical assistance ng Thailand, Vietnam at Indonesia.
Minsan gusto ko rin dumaan dito, pero okay sa mga farm.
Wow! Yan ang magaling!
So what makes you really interested in agriculture?
Kasi dyan mo nakukuha yung pagkain.
Chicken tinola na may papaya, malunggay.
Mula sa kanya, gusto kong malaman kung paano mapabababa ang presyo ng mga bilihin.
So ito yung mga gagawin natin. So just breakfast, lunch, dinner, snack.
Kaya kami ay mamamalengke ng mga sangkap para sa Pinggang Pinoy.
Tapos, actually, libutin lang natin yung palengke while buying.
Ito ang Pinggang Pinoy ng Department of Health. Ito ang ideal food na dapat kainin sa pang-araw-araw. It's composed of go, grow, and glow foods. Pag sinundan natin ito, siguradong makukuha natin ang sustansyang kailangan ng ating katawan. Pero, ideal rin kaya ang presyo?
Ate, pabili mo na akong bigas.
Rice is life. Pero ang kanyang presyo, it's not giving.
So 54. Ah, ito Vietnam.
Hindi kaya dahil imported ang ating bigas?
We are a rice, supposedly, a rice-producing country. Pero parang bakit ngayon yung mga kababayan nating medyo nasa laylayan, hindi financially stable, medyo hirap ha, sa pag-afford ng bigas.
Totoo nga na nagpo-produce tayo ng maraming palay at nagiging bigas. Kaya lang, hindi lahat ng bagay na poproduce natin na mababa ang cost kapareho ng ibang bansa. Kasi hindi tayo nagkaroon ng parehong physical environment katulad sa mga bansa katulad ng Vietnam at Thailand.
Pag ba sinabi ko na rin na physical limitation sa pagtatanim ng palay, ano po ba yung mga yun?
So hindi mo naman pwedeng itanim yung palay kung saan saang sulok. No? Ang palay, kailangan mo ng malawak na patag na lupa at sagana ang tubig kasi nga kailangan iibabad yan.
Okay po.
So ang mga bansa na malawak yung patag na lupa at sagana sa tubig, sila yung pinaka-competitive sa pag-produce ng palay. Sa tingin ko, no, masyado tayong napapraning sa pag-iisip na mag-import. Parang napakalaking dagok sa atin.
Parang negative.
Pero negative.
Okay.
Pero actually kung tutuusin, kung mas murang importin, mas pakinabang sa atin kung makakasource tayo ng bigas na mas mura.
Kamakailan, binabaan na ang buwis na ipinapataw sa imported na bigas. Pero mukhang hanggang dito na lang yata ang pwedeng itawad sa presyo ng bigas eh.
116. Ay, 116. 1 kasi 58.
Para sa aking asawa at dalawang anak, sapat na ang 2 kilo ng bigas para sa isang araw.
Bigas para sa atin. 800. Thank you. Eh, magkano dito? 121 for last price.
Karamihan ng ating isda ay galing sa ating dagat at freshwater farms. Siyempre, dapat sariwa. Pero nagmamahal din ang presyo nito dahil...
Dati, ang tawag sa galunggong ay poor man's fish. Pero ngayon, hindi na. Mahal na kasi siya.
Kasi nga, umaandar ang kasaysayan, di ba? Mas mababa pa yung population natin noon at mas marami tayong isda. Eh ngayon, mas malaki na yung population at mas kaunti na yung isda.
So, mas mataas ang demand.
Mas mataas ang demand, mas nabawasan ang supply, mas mahal. Kasi talagang dependent tayo sa kalikasan. So ang ginagawa actually ng gobyerno, nagkakaroon siya ng closed season para hindi sobra-sobra yung pangingisda. Para magtagal yung supply ng isda.
Oh. Ma-replenish.
Ma-replenish siya naturally.
Ah, good news yan! Nakabili ako ng 1 kilong bangus sa halagang 200 pesos, kalahating kilo ng hipon sa halagang 120 pesos, at galunggong na 160 pesos kada kilo.
Unang pang rekado sa pinakbet, anong marirecommend?
Ayon sa Pinggang Pinoy, kailangan ko rin kumain ng karne. Kaya bumili ako ng 1 kilong baboy. 70 to 80% ng binebentang baboy sa Pilipinas ay galing sa mga local piggery. Pero nagmamahal ang presyo ng baboy dahil...
About 70% ng cost of production ay yung feed.
Which are sa mais.
Corn. Mais.
Pero tayo, Dok, nagpo-produce tayo ng darak.
Oo, so yun yung hinahalo sa feeds. So meron tayong local rice industry, yun yung supply ng darak. Pero yung main ingredient niya, which is the corn, malaking bahagi dyan ini-import.
Ah, nag-i-import din tayo.
Nag-i-import din tayo kasi mahal din tayo mag-produce ng sarili nating mais, parang bigas. So kung susundin mo yung ginawa ng Vietnamese, binaba nila ng taripa halos 0 to 5% para sa mais, para mura nilang maangkat yung mais at meron silang competitive na feed industry. Yun ang nakapagpababa ng cost of production nila ng baboy.
Pinakbet Tagalog. So, bawang.
Kamakailan, nadiskubre ko kung magkano ang pinapatong ng mga middlemen ng gulay. Mula farmer, disposer, purchaser, at retailer.
Ibibigay ko sa...
At least piso bawat kilo ang pinapatong ng bawat isa sa kanila.
So, tingin mo ba, pagdating sa yung ganong karaming layers, kaya pa yung i-reduce?
Mahirap pero magagawa ng paraan. Now, tandaan natin, lalo na sa mga highland vegetable, mga liblib na lugar na yung nakatanim, no? Yung mga bulubundok lugar.
Oo.
So medyo mahirap puntahan ng mga biyahero at mahirap din magbaba ng produkto yung mga farmer. So natural, may mga iba't ibang salin pa yan bago makarating dito sa mismong palengke na para sa mga mamimili.
Oo. Oo.
Ngayon, kung mas nagagawa mong accessible yung mga lugar na yan by better farm to market roads at mas madali silang pagbenta sa mga malalaking bagsakan. So, mas mababawasan yung salin ng salin ng mga middleman.
Ayon nga sa isang farmer sa Lanao del Sur, bumaba ang presyo ng kanilang binibenta ng 40% nung nagkaroon sila ng maayos na daan patungo sa mga palengke.
Bigyan mo ako ng 5 piraso.
At para makumpleto ko ang pinggang Pinoy, kailangan kong bumili ng prutas.
Yung pwede na kainin. Mo ng ano, pakwan, ate? Sa pagdating sa prutas, marami tayong local na mga prutas eh, no? Tas pagdating sa, kunwari, saging, di ba? Medyo mataas ang production natin yan.
Oo.
Tayo ba importer or exporter ng saging?
Exporter tayo ng saging at iba pang mga prutas katulad ng mangga.
So merong mga gano'n na tayo naman yung nag-e-export.
May mga ganun. Oo. In fact, mas akma yan sa ating klima at sa ating lupa ang mga prutas. Itong mga nabebenta dito ay produkto yan ng mga high-yielding varieties nung nakaraan. Pero siyempre habang umaandar ang panahon, mas makakadevelop pa sana tayo. At dyan tayo nahuhuli. Dyan malungkot ang kwento ng Philippine agriculture.
Kasi,
Kasi malalawak yung area, pero ang tendency, mababa ang yield at pababa pa sa halip na pataas.
bakit po gano'n?
So, ang klima ay isang malaking dahilan at isa pang malaking dahilan ay hindi natin pinaghandaan yung mga masasamang dulot ng klima na sana nakapag-R&D tayo, nakapag-develop tayo ng mga halaman at variety na mas matibay sa pagbabago ng klima.
Ayun naman pala. May malaking oportunidad na naghihintay para sa ating pamahalaan para mas lalong mamrutas ang ating mga tinatanim. So, magkano nga ba ang kailangan para masundan ang pinggang Pinoy?
1,517 pesos. Ito ay ang aking interpretasyon ng pinggang Pinoy na kung pagbabasihan ko yung lakas ng konsumo ng aming pamilya. 1,517 kapag dinivide natin sa apat, dahil apat na miyembro ng pamilya yung kakain, lalabas na around 379 pesos and 25 cents. Tandaan natin, isang tao, 379 pesos and 25 cents, ngunit ito i-divide pa natin further sa tatlo dahil 3 meals per day. Actually, hindi na natin din sinama yung merienda pero binili din natin yon. So mga around 100 plus pesos per meal per person.
Kung susumahin, ang 100 pesos per meal ay halos 20% na ng minimum wage sa Maynila. Ibig sabihin, ganyan kababa ang ating sweldo at ganyan kamahal ang ating pagkain.
Ako, Doc, bilang chef, happy place ko talaga itong palengke.
Pero nadiskubre ko na maaari pang bumaba ang presyo ng bilihin.
Kasi syempre, di ba, fresh ingredients, kung pinakamura, kayo ba?
Kung bababa ang tax ng bigas at imported feeds para sa baboy at manok.
Minsan, mapala
Kung may mabuting farm-to-market roads. At kung may sapat na research and development para
Malaki. Ito yung pinggang Pinoy. Eh, ito yung mga bibili natin.
sa FNRI yan, di ba?
makaimbento ng mga punlang akma sa ating klima at heograpiya.
Correct. From FNRI. So ito yung mga bibili natin.
Dapat aksyonan ng pamahalaan ang mga ito.
Maraming pangarap ang mas matutupad dahil mas kayang mag-isip ng tama at mangarap kapag puno ang sikmura.